Naimbag nga aldaw, maayong buntag, marhay na aldaw, maabig ya agew. Isang makawikang pagbati mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas sa inyong lahat. Ngayong buwan ng Agosto ay ipinagdiriwang natin ang buwan ng wikang pambansa. Ngunit bakit ako bumati gamit ang Ilocano, Cebuano, Kapampangan at Pangasinan? E pawang mga wikang katutubo iyon ng ating bansa. Bakit hindi na lang Tagalog? Eh Tagalog naman ang ating pambansang wika at mabilis pang maunawaan ng bawat isa. Mabuti na lamang ay napagpasyahan noon ng Surian ng Wikang Pambansa na ngayon ay tinatawag ng Komisyon ng Wikang Filipino na ang Tagalog ang gawing batayan upang mabuo ang ating wikang pambansa na siya namang ipinag-utos ng ating dating Pangulong Manuel
Luis Molina
Quezon. Yan ay sa ilalim ng kautosang tagapagpaganap bilang isang daan tatlumput apat taong isang libo siyam na raan tatlumput pito. Bilang pagpapahalaga sa natatanging kontribusyon na ito, lalo pa nating kilalanin si Manuel L. Quezon na kilala rin sa tawag na Ama ng Wikang Pambansa. Siya ay isinilang noong ikalabing siyam ng Agosto taong isang libot walong daan pitumput walo sa Baler, isang bayan ng probinsya ng Aurora, na noon ay bahagi ng lalawigan ng Tayabas. Siya ang ikalawa sa kanilang labing isang magkakapatid. Ang kanyang ama ay si Don Lucio Quezon, isang sundalo, at ang kanyang ina naman ay si
Doña Maria Molina, isang guro.
nagmula sa mayamang pamilya sa Baler. Nag-aral si Quezon sa Ateneo Municipal de Manila kung saan siya ay nagtapos na may mataas na marka. Nang sumunod, pumasok siya sa Escuela de Derecho na kilala ngayon bilang University of the Philippines College of Law at nagtapos ng abokasya noong isang libot siyam na raan at tatlo. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral, si Quezon ay naging aktibong miyembro ng kilusang reformista para sa mas magandang pamamahala sa bansa. Pumasok siya sa politika bilang isang miyembro ng Philippine Assembly noong isang libot siyam na raan at pito at kalaunan ay nahalal bilang senador noong isang libot siyam na raan at siyam.
Ipinakita niya ang kanyang dedikasyon sa mga repormang panlipunan at pampulitika. Noong isang libo't siyam na raan at tatlumpu't lima, si Manuel L. Quezon ay nahalal bilang unang Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas, isang posisyon na itinaguyod upang maging tulay tungo sa ganap na kasarinlan ng bansa mula sa Estados Unidos. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ipinatupad ang repormang pang-ekonomiya, panlipunan at pang-edukasyon. Isang pangunahing tagumpay ng kanyang administrasyon ang paglikha ng isang pambansang wika. Noong ikatatlumpo ng Disyembre, isang libo't siyam na raan at tatlumpu't lima, ipinatupad niya ang Batas Commonwealth bilang isang daan at walumput apat na nagtatag ng Surian ng Wikang Pambansa o National Language Institute na layuning paunlarin ang isang pambansang wika na sa huli ay naging Tagalog. Ang Tagalog ay tinawag na Pilipino at kalaunan ay naging Filipino na siya ngayon ang pambansang wika ng Pilipinas. Bilang pagpapatibay, nilagdaan niya ang kautosang tagapagpaganap bilang dalawang daan at animnapu't tatlo noong ika-isa ng Abril taong isang libo't siyam na raan apatnapu na formal na nag-aantas sa pagpapalimbag ng diksyonaryong Tagalog-Ingles at ng Balarila ng Wikang Pambansa ni Lope K. Santos. Sa kaparehong taon, iniutos niyang ituro ang pambansang wika bilang isa sa mga asignatura sa mga paaralan. Masigasig na isinulong ni dating Pangulong Quezon ang panlipunang katarungan kung kaya minsan niyang winika ang panlipunang katarungan ay higit na mas makakatulong kapag ang ginamit na batayan ay ang damdamin at pangunawa at hindi ang batas. Ang kanyang pangarap na makamit ang tunay na kalayaan ng Pilipinas ay naipagpatuloy sa kabila ng kanyang pagkakasakit. Sa hindi inaasahang pangyayari, siya ay pumanaw noong ika-isa ng Agosto, isang libo't siyam na raan at apatnapu't apat sa Estados Unidos, habang nasa pagamutan ng Saranac Lake, New York, dahil sa sakit na tuberculosis. Ang kanyang pagkamatay ay isang malungkot na araw para sa bansa na kanyang minahal at pinaglaban. Sa pag-alaala at paggunita sa buhay at serbisyo ni Manuel L. Quezon, naway manatiling buhay sa ating puso at isipan habang patuloy tayong nagsusumikap para sa isang mas maliwanag na kinabukasan ng ating bansa.
As President of the Philippines.
Fellow citizens, there is one thought I want you always to bear in mind, and that is that you are Filipinos, that the Philippines are your country and the only country God has given you, that you must keep it for yourselves, for your children, and for your children's children until the world is no more. You must live for it and die for it if necessary.